Ayan po tayo mga kahonda, gawa po tayo ng flat seat po mga kahonda. Tatabasan natin yung upuan niya mga kahonda, para magiging flat seat sa mga kahonda at saka yung foam. Papakita ko sa inyo mga kahonda kung saan natin ikakabit. Diyan po sa Wave 100 po mga kahonda. Ayan yung balot niya. Yun ang gagawin natin mga kahonda ngayon. Tatabasan natin siya. Mga kahonda, huwag nyo kalimutan mag-follow, like, and share na lang mga kahonda. Ayan mga kahonda, tinabasan natin ng gilid para magiging flat seat na siya mga kahonda. Ayan po tayo ang ginawa natin. Grinder po tayo. Tapos, ang binawasan natin yung gilid niya mga kahonda. Ayan, binawasan natin para magiging siyang flat seat mga kahonda. Ayan, binawasan natin.